Dito dumadaan yung mga magnanakaw. Kasi naka-open to. You know? Ginagawa kasi ng mga construction worker yung pader doon. Yun, dito lumusot yun dati. Ganito siya kadilim. Yan. Pabalik na tayo. Yan, oh, puro puno yan. Madilim. Yan. Puno ng mangga. Yan. May ilaw na yun. Yan yung hog house. Nandiyan yung mga baboy. Uy, kala ko ano yun, nagulat ako ah. Palaka lang pala. Baka may dala-dala man akong shotgun. Oh. Yan. Naka-ready na yan. Hmm. Gaano siya kadilim. Gubat na gubat. Baka nagtatago dyan yung magnanakaw. May order sa amin na barilin. Basta't nandito sa loob. Sa loob ng perimeter namin. Ito yung haunted house. Yan. Lumang bahay ito pero sakop ng company to. Nabili nila. Yan, gaano kataas yung puno. Yan, walang katao-tao yan. Haunted house kung tawagin. Ayan. Yung ibang gwardiya takot dito pumunta. Silipin natin yung loob. Kasi may mga gamit din dito ng construction. Yan. Yung loob. May hagdanan pataas. Pero hindi na natin aakitin yung taas. Yan, mga gamit kasi dito. Kaya check-check lang. Ako lang mag-isa. Kung may nahina ka dito, matatakot ka talaga. Yan. Ito yung mga bakal. Babantay namin baka mawala. Yan siya. Bahay. Haunted house yan. Walang katao-tao dyan.
Ito man yung tower ng kuryente. Ito, dito tayo. Ito yung powerhouse naman. Diyan nagmumula yung mga kuryente ng ano. May generator din dyan. Dito na yung boundary natin. Kasi iba na yung nagbabantay dyan. Meron na rin gwardiya dyan sa hog house. Hindi kami pwedeng magkita. Baka magkabarilan pa kami. Ayan. Nandito lang tayo. Tapos balik ulit. Yung area natin, bundok. Yan, wala namang C C T V dito. Doon lang sa may hog house. Yan o. Liblib yan. Puro gubat na yan. Hmm. Pabalik na tayo dun sa gate three. Ito, kailangan binabantayan namin to, yung pader na to. Yan, pader yan. Diyan pwedeng lumusot yung magnanakaw. Malayo-layo din itong lalakad natin papunta doon sa ating pwesto. Yun yung may ilaw na yun. Andun na yung ating posting. Yan, yung pader na yan. Yes, poste. Malayo nga lang yung agwat ng ilaw. Ayun sa kabila. Tapos dito naman. Ayun na yung pwesto ko, yung may liwanag na yun. Yan. Itong buhay ng isang gwardiya. Kailangan alerto lagi. Oras ngayon ay two A M Yan. Dito, posibleng may pumasok dyan. Pero ang mas critical area kasi yung banda dun sa may baba. Yung tinuro ko kanina. May gumagawa ng construction ng worker doon na pader. Pinapaderan yun para mas secured na yung lugar na to. So ayan na yung area natin.
Ayan. Malayo-layo din yung nilakad natin mula dun. Buti, mabilis tayo maglakad. Okay. Tapos dito may C C T V na yan. Kaya patayin ko na yung ano, video. So ayan, maraming salamat sa panonood. Ingat-ingat lang tayo. God bless. Ayun ang area natin. No? Ayun yung motor.